To for today's videos, magluluto tayo ng mga malalaking sugpo dito. Ayan, ayan na. Welcome to my channel, CERDON VLOG TV. At bago ang lahat yan,
Oh yeah?
sugpo. Ito yung sugpo na 8 piraso. Sasabawan ko na lang ito para mas masarap. At lagyan ko na lang ito ng kamatis. At ito na, ilalagay ko na. Saglit lang ito maluto. Wala pa itong 30 minutes. Sigurado luto ito. Kasi hindi ito pwedeng masyadong lutuin ng lutuin. Gawa ng ito ay didikit ang balat sa laman. Kaya mahirap tanggalin. Pag ito ay dumikit na ang balat niya sa laman. Ayan, ang sarap. Yummy! Yummy, yummy talaga. May kamatis, may sibuyas, sangkap, rekado yan. Good morning sa inyong lahat. Tayo ay mag-aalmusal na at samahan nyo kami. At may ulam kami ngayon na sugpo. Ayan. Nausok-usok pa. Ayan. Tara, kain tayo guys. At shoutout nga pala dyan sa taga kantin, sa mga tindera dyan sa kantin. At shoutout nga pala dyan sa Saudi Riyadh, kay Angelica Beralde at kay Rowena Kaili ng Singapore, Lynn Reblando ng Hong Kong. Shoutout sa inyo lahat dyan. At shoutout dyan sa taga Kasinagan, Kalagime, Tablon, Talisay. Shoutout dyan kay Motovlog Lapugo ng Mayag. At shoutout sa mga pamangkin ko dito sa may Sorosoro. At shoutout dyan sa mga taga-Ramay dyan, lalo sa mga kagawa dyan, mga barangay. Shoutout sa inyo lahat dyan. At shoutout sa mga barangay dyan sa Talisay, lalo kay Kapitan Mary Jane Regalario. Shoutout. At ngayon, samahan nyo kami sa pagkain namin ng umagahan. Ang sugpo na the best na pagkain na ulam namin. Kain tayo malinaw.
Sige. Sugpo talaga.
Ayan o.
Walang tubig.
Samahan nyo kami sa pagkain. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel, CERDON VLOG TV, para lagi kang updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Kailangan pindutin ninyo lagi ang all notification bell at huwag nyo kalimutang mag-share ng video at huwag nyo kalimutang mag-like, comment sa aking video. Tara, kakain tayo.
Let's go para maligo mamaya. <laughs> Let's go na maligo.
At shoutout nga pala kay Warren TV at kay King Simon Vlog at kay Idsil Dupit. Shoutout sa inyong tatlo. Pasensya na sa mga viewers na mga hindi ko nabigyan ng sticker kasi magpapagawa pa ulit ako. Kasi kinulang yung sticker ko na 120.
Boss.
Ano sinabi mo?
Ano kuya? Ano ba to? Idol. Pagkain naman mayaman sila.
At maraming maraming salamat dahil ako'y busog na busog sa sugpo. At thank you, thank you very much. Thank you, thank you so much.